Paano nga ba natin maiwasan ang pagkaputol ng timing belt sa ating mga sasakyan? Gaya na lang nito, waskag ang kahimtang ng pitaka. Siyempre, ganito lang yan mga kalagnot. Habang tumatakbo pa yung mga sasakyan ninyo, gaya nitong unit natin, Mitsubishi Montero, ayan, so silipin natin yung udo. Hindi ibig sabihin na ganito mababa pa yung udo ay safe pa to. So dahil sa lumang modelo na yung unit natin, nasa mga two thousand twelve pa lang ata to, kaya ilang taon na rin tong tumatakbo. So lagpas ten years na. Kaya mga kalagnot, kung hindi mo alam na hindi naman immortal yung sasakyan mo, dapat ka na rin magpapalit ng timing belt. Kasi yung pagpalit ng timing belt, dapat five years lang ay magpalit ka na, or eighty to one hundred fifty thousand yung udo ng sasakyan. So depende pa rin yan kung ilang taon na yung sasakyan nyo, kahit na nakapark lang yan. Kasi alam nyo naman yung belt na, ah, magiging marupok din yan pag tumagal na. Kaya kung ikaw ay gustong magtipid at gustong mag-D I Y sa sasakyan mo, so sundan mo lang tong video natin na to. Ayan, so kailangan mo lang baklasin lahat ng mga nakakabit na parts dito sa harapan para matanggal yung timing belt natin. Ayan, so ganito karami yung dapat nating palitan sa ganitong klaseng sasakyan at ganitong klaseng model. So hindi lang timing belt yung dapat palitan, itong dalawang timing belt na to, hindi to sapat. Pati na rin tong mga bearing na to, ng mga chichiba-chiba na to, dapat natin tong palitan. Ayan, so meron naman tayong nabibili nito ng mga parts. So bali apat na bearing yung, uh, papalitan natin. Ayan, so kung wala naman kayong mapaghanapan saan bumili, pwede kayo bumili sa online at sa Lazada. Meron naman dyan, nasa mga sixteen to eighteen thousand yung isang set gaya nito. At kung hindi nyo alam, ang pangalan dito ay timing belt kit lang naman. Ayan, so fast forward na tayo. Tapos nang maikabit lahat yung mga bearing ng mga chichiba-chiba na yan, ay ibalik na natin yung timing belt. So diskartihan nyo na lang kung paano nyo ikabit kasi mahirap mag-tutorial sa mga, ah, nanonood lang sa video. Dapat lang itama yung lahat ng mga timing marks dyan para umandar pa ulit yung sasakyan natin. Fast forward ulit tayo at kailangan nating isauli lahat ng tinanggal natin. Huwag maglaktaw ng kahit isang bolt para hindi kayo magsisi sa D I Y na ginawa ninyo. Siyempre, yung gumawa pala ng unit na to ay yung kapatid ko na si Joel. Kaya ayan, nag-final checking na lang ako. Tiningnan ko kung may mali ba or tama ba lahat. Pagkatapos ay let's go start na matski. So, kita nyo, di ba? Napaka-basic lang nung ginawa natin at maiiwasan na natin ang pagkaabirya natin sa kalsada. Napaka-basic lang talaga mga kalagnot. At pagkatapos, huwag kalimutang isara yung hood. Para pag test drive natin ng dahan-dahan ay hindi matuwad-tuwad yung kahimtang ng hood natin. Dito naman ay umabante na ako na nakauna na naman yung likuran. So tara, samahan nyo ako mag-test drive tayo. Siyempre, pag bagong kabit ng timing belt ay biritin natin ng todo ng konti para malaman kung tumikalbong ba yung kahimtang. Thank you. God bless.